Eh, walang masakit sa'yo. Walang masakit. Mount. Paano nangyari yun? Paano na-dismount yan?
Tara, balik natin.
Ano? Hindi siya naka... Ano ka ba itong gamit? Wala. Meron, meron. Madami. Dahan-dahanin mo lang. Baka kasi matanggal eh. Ay, baka makalas. Dahan-dahanin mo lang.
Sira.
Tingin. Oh, wala. Wasak oh. Wasak ang power bank. Oh, wala na to.
GoPro, GoPro.
Kaya mo ba? Hindi, hindi wala masakit sa'yo? Ocho yan oh. Boss, ah, ah, dahan-dahan ka na lang, boss. Ocho na yan oh. Ayan oh, boss. Huwag mo nang anuhin, boss. Huwag mo nang bilisan, boss. Bengkong na oh, bengkong na, boss. Saan na? Masakit likod mo? Itong unahan niya eh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Bengkong na rin oh. Wala na oh. Hindi na. Wait, wait. Wait, wag ka gagalaw. Tingnan mo muna yung ano. Patay mo muna yung motor mo. Patay mo muna. Nabaklas, nabaklas. Ay. Na, na, nalak mo ba to? Okay ka lang? Hindi ka na ano? Okay ka lang. Buti na lang. Buti na lang. Na-dismount. Paano nangyari yun? Paano na-dismount yan?
Tara, balik natin. Ano? Hindi siya nakalock. Di ba nandun?
Oo nga.
Hindi siya nakalock.
Ay, hindi nakalock.
Sige, sige, tara, tara, tara. Yung mga gamit ni Boss Jack.
May mga gamit doon na ano. Okay lang.
Tayo mga ilak, guys. Hindi lang siya nakalock.
Eh, ba't di mo nalock? Ba't di mo nalock? Delikado to. Tangina. May mga nadaanan ka ba doon gamit? Wala. Meron, meron. Madami. Power bank.
Balikan ko.
Sige, balikan mo, dali. Baka maka-aksidente pa yun ng iba. Eh wala, hindi mo pala nalock eh.
Oo, hindi nalock. Grabe.
Dahan-dahan lang mo rin ha. Baka kasi madaanan ng mga ibang rider yun, maka-aksidente. Eh, wala masakit sa'yo. Wala masakit. Mag-ano ka kaya muna? Huwag mo nang pilitin muna. Huwag mo muna pilitin. Ilan na lang? Oh, eighteen minutes na lang tayo. Relax ka na lang kasi. Sama-sama pa na. Ayun oh, nagpupuntahan na sa atin oh. Oh, oo nga eh. Ayun oh, ayun oh. Ano? Ayan.
Sira.
Tingin, oh wala, wasak oh. Wasak ang power bank. Oh, wala na to.
GoPro, GoPro.
Wala na. Ano to? GoPro. Wala, wasak oh.
Wasak, Boss Jack.
Wala na yan, tapon mo na to. Tapon na natin to. Ito, pwede pa to, nakabox naman eh. Tapon mo na yan.
Baka sumabog pa yan. Huwag mo ilagay dyan.
Tinapon ko na.
Kaya mo ba? Hindi, hindi wala masakit sa'yo? Salamat ha sa rescue.
Malapit na. Tara, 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 tara.
Hindi naman bumengkong? Hindi ba bumengkong? Wala. Kaya mo ha? Buti na lang. Hindi. Grabe. Ay tara. Dumaan. Kung maraming sasakyan na dumaan, timano, ano yun? Bagay, eight hours na kasi kami halos guys nag, uh, ano, nagmumotor. Likod mo? Masakit, masakit, masakit likod mo? Ah? Ay, puting kong. Boss, bengkong gulong mo, boss. Ayan oh, eight oh. eight yan oh. Boss, ah, ah, dahan-dahan ka na lang, boss. eight na yan oh. Kaya pa itakbo yan, dahan-dahan lang. Ganyan lang. Ayan oh, eight na yan oh. Delikado na yan. Ayan oh, boss, wag mo nang anuhin, boss. Wag mo nang bilisan, boss. Bengkong na oh, bengkong na, boss. Boss Jack, wag, wag, seryoso ako, wag mo nang bilisan. Bumibengkong na siya. Oo, bengkong. Ayan oh, tingnan mo oh, oh. Bengkong, bengkong na yan oh. Buti ramdam mo, sabi ko na nga ba eh. Hindi lang siya basta ano eh. Oh, run lang, unti-unti lang, unti-unti lang run. Hindi, wala namang nano sa rayos. Grabe nangyari ha. Dahan-dahan ka lang ha. Malala na ha, maano-ano na ha. Grabe guys, okay lang. Basta safe kami. Tsaka walang nasaktan. Walang iwanan. Hindi ka namin iiwan, boss. Dahan-dahanin mo lang. Baka kasi matanggal eh. Ay, baka makalas. Dahan-dahanin mo lang. Yung unahan mo, bengkong. Yung unahan mo, bengkong na rin oh. Dahan-dahan, oh, palat na. Dahan-dahanin mo na lang. Dito ka kaya sa kanan. Huwag ka sa gitna. Yan, mas safe dyan. Bengkong na rin eh. Kaya mo, kaya mo. Alin? Tumama? Bengkong na yan. O, tala, masakit likod mo? Ilawan mo nga, ilawan mo, ilawan mo, Oren. Ilawan mo. Bengkong na rin tong unahan niya eh. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Bengkong na rin oh. Oh.
Seryoso pala talaga, no?
Oh, bengkong na rin oh. Ano ka lang, relax ka na lang. Huwag mo masyado isipin. Buti na lang kamo guys, nangyari nung wala masyadong sasakyan. Eh paano kung bumaksak to tapos nadaanan ng isang motor na nasa likod? Halimbawa ako, nasa likod niya ako eh. 'Di ba? So ayun. Wala na, bengkong na yan. Dito, dito, dito. Dito, Mars. Oh. Wala na, oh. Hindi na. Hindi na kaya yan. Ano? Walang masakit sa'yo? Walang masakit?
Wala na, wala na. Sinabi ko na sa asawa ko.
Okay lang yan. Eh, importante malaman yan. Hindi masakit likod mo? Hindi masakit?
Hindi.
Eh di ano na, exercise ka habang umaandar ka kanina.
O, di ba nakatawa pa? Ganyan ang asawa ko.
Importante. Ako nasa likod niya eh. Importante eh. Ano ka, okay ka?
Importante hindi mo siya sinagasaan.
Hindi, hindi. Hindi po eh. Nag, sorry. Sige ah, pagaling ka.